Yung SPES, Special Program for Employment of Students, na nagtatrabaho sila for 20 days, na makaka-receive sila ng minimum wage, no, totaling to 11,371.
Muling nagpamahagi ng sweldo ang Provincial Treasury Office sa mga estudyanteng benepisyaryo ng Special Program for Employment of Student o tinatawag na SPES sa Provincial Capitol Auditorium, Cabanatuan City. Umabot sa 120 Novo Ecijanong estudyante ang nakatanggap ng tig 11,371 na kanilang sweldo mula sa 20 araw na employment sa mga iniatas sa kanilang office work sa PESO, sa DOLE at iba pang government offices, community services at sa mga barangay, PESO services related surveys at ang iba ay sa ALJ Memorial Hospital. Ang SPES ay isang employment assistance service program ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Anthony Umali. Katuwang ang Provincial Public Employment Service Office o PESO at ang Department of Labor and Employment. Layunin ng programa na tulungan ang mga mahihirap ngunit karapat-dapat na mga mag-aaral at out-of-school youth na itinuloy ang kanilang edukasyon sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng kita mula sa 20 araw na pagtatrabaho. Para kay Mark Liner Medina na nag-aaral sa NEUST sa kursong engineering, napakalaking tulong nito para sa kanyang pag-aaral at sa kanyang pamilya. Lalo na ito ang kanyang pangatlong beses na napasama sa SPES na kanyang ipinagpapasalamat.
Maraming maraming salamat po sa tulong po na ito na natanggap ko. Malaking tulong po sa akin to, hindi lang po sa akin, kundi sa family ko po, sa pag-aaral ko po. Sana po marami po kayong matulungan na kapwa ko estudyante at
Pambayad naman ng tuition at gamit sa school, gagamitin ni Ronaldin Manguba ang nakuhang sweldo sa kanyang pag-aaral sa MB Gallego Foundation College.
Ay, malaki po dahil po naipambabayad ko po siya sa tuition ko po sa school, pamasahe po, pangkain po.
Experience naman ang pinakamagandang benepisyo na nakamit ni Mark Louis Apan ng NEUST sa pagtatrabaho niya sa ALJ Memorial Hospital.
Yung working environment po, sobrang nakatulong po siya sa akin, especially in building my interpersonal qualities ko po. Mas naging maayos po ako sa pakikipag-usap sa ibang tao at nakatulong po siya sa akin to build my confidence and also to help build myself.
Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.